May the ever-blessed Virgin Mary, our Mother, keeps us under her protection, and by her prayers and the aid of all your saints, keep us ever intent on doing good for your sake. We ask this blessing through your Son, Jesus Christ, our Redeemer. Amen.
Maraming salamat, Panginoon, sa pagdalaw mo sa tahanang ito. Salamat po sa pagtanggap ng pamilyang ito sa Lupina ito, sa unang araw ng Lupina. Pakapagpalain niyo po ang pamilyang ito at patuloy niyo pong gabayan ang mga nakikinig sa Lupina, bata o matanda. Pakapagpalain niyo po at pakaingatan. Maraming salamat po sa pagpaparangal namin sa iyong mahal na Birheng Ina. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven.
Give us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Glory be to the Father, the Son, and the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Magandang gabi sa inyo lahat.
Peace be with you. Okay. Thank you, Bong.
Tito, thank you po.
Okay. Sige, ah. Sige, yung sa patapos, ano? Sa akin sobre. Ano? Sige. Okay, maraming salamat, ha. Baka saan mo papakainin ito, Day?
Bigyan sila.
Ay, may ano na.
Doon mo na lang sila papakainin. O, ah, doon. Hindi, sa taas malamig eh. Kasi wala. Oh, sige. Oo nga, oo nga. Di sa akin. Kasi ito hindi pa nagagawa sa kanila. Sige, bigyan mo na lang ano.
Ibigay, ibigay.
Sige, sige.
Hintayin niyo kami, ha.
Bigay mo lahat yung mga lasa. Ano. Okay.